Magandang araw mga ka-TH, this is JMDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Secret Spot Scattered Treasure. Okay mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamahan na treasure hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMDcompass channel ay nagpi-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may hugis paa na nakalagay dito sa gitna ng malalaking bato. Ang foot marker na ito ay isang end of trail. Kaya makikita natin dito na meron itong mga hole na nakaukit dito sa bato. Meron itong malalim na hole at saka meron din itong shallow hole dito sa malaking bato. Dito naman sa may malalim na hole ay meron itong engraved na pa-slope ang direksyon. So naka-direksyon ito papunta sa baba. At ito ay isang right foot marker na ang ibig sabihin nito ay end of trail na dahil ito ay nakalock na at nilagay ito sa pinakagitna. So talagang napakadetalyado ang pagkasitap nito dahil ito ay may harang na malalaking bato. So nakalock na itong right foot na paa. At mapapansin din natin dito na medyo makinis itong marker na paa na ito kumpara sa mga malalaking bato. Kaya dito sa dulo ng foot marker ay makikita natin itong nakalock na hole. So meron itong lock hole na nakalagay dito. Kaya napaka-detalyado at napakaganda itong site na ito na may potensyal na may pattern sa earthly branches. So dito sa baba meron itong lock hole na nakalagay. So ayan mga katigits ang kanyang malalim na hole. So ito yung drop type engraved, diretso ito sa baba at ito yung center hole. So meron itong katabing hole. So napakaganda ang given markers na nakalagay dito mga katich. Talagang sinadyang dinikit itong paa na ito dito sa may engraved na line na pa-slope. So ito yung pinaka-prospective spot natin, Madam Sir. At dito mapapansin natin ay meron itong distance. Sa palagay ko dito ay papasok pa ito sa may bato. So check na natin ang mga hidden markers na makukuha natin. Kung meron itong mga hidden markers sa ilalim, ito ay nagpapatunay na legit itong mga markers na nakaukit sa ibabaw.
Okay, dito tayo sa animal symbol and code marker sa bato. So makikita natin dito, Madam Sir, ay meron ito animal symbol. So meron itong ulo at saka katawan. At ito ay may nakalock na malalaking bato para hindi ito bago ang pagka-set up nito. So dito meron itong letter D at itong ulo na ito ay naka direksyon dito sa side na ito. At meron itong arrowhead sa ibabaw. Okay, proceed tayo sa kabilang side. Dito makikita natin na meron pa itong nakalock na hole. At saktong-sakto na nakalagay ito malapit sa malaking bato. So napakaganda ang pagka-set up nito, Madam Sir. So yan ang kanyang lock hole na malapit sa isang bato. At napansin ko rin dito, Madam Sir, ay meron itong tapyas or slice. Ito ay isang coated na bato na ginawang marker din kasama dito sa lock hole. So dito na portion ay meron itong prospective spot dahil dito sa lock hole na ito. At dito naman sa katabing bato ay meron din itong tapyas sa baba. So makikita natin dito ang naka-slice. Ayan mga ka-TH, so napakaganda at napakadetalyado talaga itong area na ito. At dito naman sa ibabaw meron itong shallow engrave na nagpapahiwatig ng isang flow direction papunta sa baba. Okay, dito naman tayo sa portion na ito, Madam Sir. Ito ay merong naka-engrave line pa rin. So check natin itong direction nito ay papunta dito sa kabilang bato. No? At dito naman sa kabilang bato ay makikita natin itong naka-engrave pa rin na may kasamang shallow hole sa baba. So meron itong direction papunta sa kabilang side at meron pa itong shallow hole na nakalagay dito. At pagdating dito sa katabing bato na ito ay makikita natin itong napakalaki bato na may hugis. Ito ay may patulis na dulo na may tinuturo sa unahan. At dito naman na side ay parang hugis paa. At meron ditong kasamang engraved lines na nasa baba. So talagang makikita natin dito na magkasunod-sunod itong mga nakaukit na engraved sa bato. So maaaring meron itong target sa kabilang side dahil dito sa patulis na dulo at sinamahan ito ng traveling na engraved line. At maaari din dito din banda na side, no, dahil ito ay may parang hugis paa na sa baba niya ay merong dalawang engraved na line na nakaukit na parang mata at meron pa itong patulis din na dulo. So dito pwede tayo dito mag-trenching mga 3 feet galing sa may malaking bato.
Dito na portion, Madam Sir, ay napansin ko rin itong mga engraved lines sa baba. So napakaganda rin itong pinapakita dito. So ganito lahat yung mga engraved direction na makikita natin sa bato. Bali ito lang dalawa ang naiibang direction na engraved sa gitna. So ito yung pinaka-prospective spot natin na pwede natin i-trenching. So i-check na natin sa ilalim kung mayroon tayong makukuha o makikita ang mga markers tulad ng heart shape, square, triangle, rectangle, bilog na mga bato, mga pulang bato, mga basag-basag na bote, at mga kakaibang mga markers na natin ma-encounter na bihira lang natin makikita. Tulad ng ganitong marker, Madam Sir, na pinapakita dito ay meron itong combination dala. Tulad itong isang bato na may parang kamao at parang paa na katabi ng isang box type. Itong hugis na square na bato ito, kung nakuha man ito sa ilalim ay magandang sign yun na nasa center spot ang isang hukay.
Okay mga ka-TH, mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, hanggang dito na lang mga ka-TH. Maraming salamat sa inyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.